What's up mga kagala? Ngayong araw susubukan natin hindi lumayo. Kumuha ng booking na puro malapit lang. Area ng Makati lang. Ngayong araw pala nakaka 600 na ako mahigit niyan. Alauna. Ayan. Kaya susubukan ko nung kumuha ng mga pa 100 pababa lang. Puro Makati lang. At may booking na rin ako. May nakuha na rin ako ng booking. Kaya puntahan na natin. Tara. At after ko nga makuha yung booking, biglang sinabi ni ma'am na na double book siya. Nakapag-booking na daw, napa-deliver niya na. Pero binayaran pa rin niya 50 kaya kumuha ako ng iba. Ayan. Nakuha ko na yan. Isa na yan. 50 pesos lang din yan. Tignan nyo kung gaano kalapit. Pinoward ko lang yung video. Halos pwede mo na lakarin. Nandun ka na kagad sa deliver mo. O gulat ka na, doon ka na. Pinoward ko na yan. Ayan. Pagligo ko lang dyan, sa likod lang din mismo ng pinagkuhanan ko. Nakakatawa. <laughs> Ayan o. O, tapos na.
Ay, nagbabalik mga kagala. Ay, nakakuha ko ngayon dalawang ano, dalawang Makati-Makati lang, oh, 75 tsaka 76. Dito pick up sa De La Rosa, deliver lang sa Poblacion Makati lang din. O, di ba may 150 ako sa mga kalahating oras lang to. Balikan ko kuya pag na-pick up ko na itong dalawa.
At dumating na nga ako dito sa unang pipick upin ko. Dito kay ate. Ayan, pinicturean niya kagad yung booking, yung account ko, nanghingi ng ID. Ayan, binigay ko naman lahat. Pero sa di ko inaasahan, sobrang tagal niyan bago lumabas. Ang tagal ko naghintay dyan. Siguro mas matagal pa yung deliver ko yung pinadala niya. Ayan o. Hanggang sa dumating na nga siya, gulat pa ako. Sobrang laki pala. Pero magaang lang naman yan. At ang kinagandahan dun, sakto yung bayad. Kaya sinabihan ko siya, te, sa susunod naman po, pag nag-booking kayo, sana'y nakaayos na kagad. Para hindi po kami naghihintay na matagal. Sayang po yung oras namin eh. At nag-sorry naman siya, kaya okay lang. At ito na nga, kinuha ko na yung pangalawang booking ko. Yan, sa dating opisina namin yan, sa Cityland. Diyan ako nagtrabaho sa SureMail. Shout out sa mga tiga SureMail. At agad ko nang dineliver yung unang booking ko at tinawagan ko na agad yung customer. At ito yung pag-uusap namin. Incheck siya eh. Napalaban tayo Indonesian dito. Pakinggan nyo.
Hello. Good afternoon, Lalamove.
Ano?
Lalamove, sir.
Lalamove? Ah, okay. Where are you now?
I'm here in ano, Celestina D building.
Ano? What building?
Celestina, Shana D building.
No. You're supposed to be in Lepanto, right?
Lepanto? I'm sorry sir, but the pin is here. But I'll go in Lepanto building. Okay sir, okay sir.
Okay. Lepanto building. I will wait you in the Lepanto building, okay?
Okay, okay sir. I'm on the way.
How long you need to go there?
In just 3 to 5 minutes only sir. I'm here in Paseo de Roxas.
Ah, okay. Okay. I wait for you, okay? Thank you.
Okay, thank you sir.
Bye. Front door or back door? Front door?
Lepanto building.
Front door, right?
What sir, what?
Front door. Front gate.
Brando?
Front. In the front.
Ah, front gate, front gate.
Front.
Okay, I'm sorry, I'm sorry. Front gate.
Okay. Thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Bye. Bye.
At ayun na nga, pagkatapos ng pag-uusap namin, agad na akong pumunta kay Brando. <laughs> Hindi pala kay Brando, sa front gate yan. Inabot ko na sa Pinoy na yung pinukuha niya, dalawang Pinoy, at agad akong dumiretso sa pangalawang deliver ko. Pero to sa pangalawang deliver ko, nakaramdam ako ng pananakit ng ulo, kaya nagdesisyon muna ako magpahinga niyan eh. At habang nagpapahinga ako, ganito yung nangyari.
At ayun na nga mga kagala. Habang nagpapahinga ako, bumuhos na naman yung malakas na ulan. Buti na lang na-deliver ko ni dalawa. Kung hindi, parang kahapon na naman, basang sisiw na naman ako. Ayun yung motor ko, pahinga muna tayo dito, silong-silong. Ay nako. Araw-araw na lang, tuwing tanghali, sobrang init. Tapos pagdating ng hapon, uulan. Ingat kayong lahat. Sana okay lang kayong lahat dyan. Kahit malakas yung ulan, hindi kayo binabaha. Balik ko kayo mamaya, pag bumiyahe na ulit tayo, patitilahin ko muna to.
At after ko magpahinga at tumigil yung ulan, nakakuha na ako ng booking na 93 pesos, Makati to Makati lang din. Siguro may plus 20 na kasi umulan, kaya agad kong kinuha. Then, dineliver ko na kaagad. Pinuntahan ko na kaagad kasi alas 5 na rin yan eh. At ito na nga, dumating na ako sa pagdideliveran ko.
Good evening po, good afternoon. Ma'am Jonah?
Yes po. Yes. Kanino ba?
Kay Sir Francis?
Okay, sige. Ay, napagsabihan na po ba kayo yung plano?
Ang plano po?
May plano po bang kasama to? Yung malaking ano?
Wala po yung available.
Ah, wala, ito lang.
Lalamove po ako, ma'am. Ito.
Ah, okay. Kasi sabi, yung Lalamove daw pabalikin daw kasi may plano daw. Wala naman.
Wala naman nila Payment na lang, ma'am.
Okay, thank you. Opo. Ay, ano ba? Payment! Magkano?
93 po.
<laughs> Okay,
Babigyan akong tip. Sabihin ko kamukha niya si Chris Bernal. Try natin. Si ano? Kamukha niyo ma'am si ano ma'am ah? Chris Bernal.
Talaga?
Oo ma'am.
Pero wala mga kagala eh. Di umubra.
Thank you ma'am.
Sakto pa rin yung binigay ni ma'am.
May sukli pa ma'am.
Pero okay lang yun kasi at least sakto. Tas inabot na nga ako ng gabi. Nag-deliver pa ako niyan. Hindi ko na video kasi sobrang traffic na. At sobrang nakakapagod na. Ayan, yung huling deliver ko, binigyan ako ng customer ko ng tip na McDo. Ayun, salamat kay ma'am. Shout out. Hindi ko na alam yung pangalan eh, pero salamat po sa'yo. Almost 7:30 na rin kasi niyan. Ayan yung dinner ko bago umuwi. At ayun na nga, hanggang sa nakauwi na ako ng bahay. Gusto ko lang pakita sa inyo na kung paano ba kumita sa Lalamove. At maganda rin pala yung malapitan lang. Sa isang oras, pwede kang magkaroon ng 150 to 200. Kasi yung deliver mo, 15 to 30 minutes lang pinakamatagal eh. Ayun lang. Salamat!